Dito lang sa tapat, oh. Machineoperator, oh. two hundred dollars per hour. Laki nito, ah. Oh, laki nito. Per hour plus meal incentives. Ataray nito, ah. Malaki ito ata sa amin, ah. Oy, panis. Kaso nakakontrata tayo, di tayo pwede. Yun guys, oh. Ito, oh. Mister Chin. Machineoperator, oh. Tapos pasok sana tayo dito, oh. Dyna Yachts. Ito siguro yan. Gutom. Gutom, ah. Ah, malengke tayo. Kaso mainit na. Tinanghali ako ng gising. Wala kasing pasok ngayon. Sabado, oo. Day off. Pagod kahapon eh. Kaya tinanghali ng gising. Malengke muna, gutom. Baka doon lang, ano, dito malapit-lapit. Yung Pinoy Store. Kasi gutom. Ito, buksan muna natin. I D, may dala ba tayo? Ah, meron. Baka hindi tayo makauwi mamaya eh. Tayong pambukas ng gate. Mainit ah. Yan oh. Tawid tayo sa kabila ng sasakyan. Tara. <laughs> Wala pa naman tawiran. Dito kasi may, ano, ah, pwede. Hindi pala ganun kainit oh. Dito yung labas. Ayan ah. Let's go! Ayan. Yung mga kasama ko, tulog pa. Kaya hindi ko muna inistorbo. Gutom ako eh. Nagsaing na ako doon. Dorm. Gutom. Anong oras na? Mag alas nuwebe na. Umaga. Oh, gising ako. Alas otso na eh. Wala kasing pasok. Alright. Oh, job opening, oh. Hour plus incentives. Oh. Oh. Dito lang sa tapat, oh. Machineoperator, oh. two hundred dollars per hour. Laki nito, ah. Oh, laki nito.
Per hour plus meal incentives. Ataray nito ah. Malaki to ata sa amin ah. Oy, panis. Kaso nakakontrata tayo, di tayo pwede. Yun guys oh. Ito oh. Mister Chin. Machine operator oh. Tapos pasok sana tayo dito oh. Dyna Yachts. Ito siguro yan. Ano bang company to? Ito, contact oh. Ito, may, may cellphone number sila rito oh, sa baba. Mga chain. Sa amin, chain din yun ah. Pero ibang chain yun. Corporation kasi yun eh. Malaki rin to. Kung ito yan. Kasi mahaba rin siguro eh. Ay, malaki din. Malaking company din to oh. Hiring oh. Job opening. Opening, opening. Sabihin, bago to. We're hiring. You know. Dami dito talaga mga bro. Mga kababayan. Dami kamera oh. Silipin natin. Laki rin no. Tawagan mo lang yung numero na to oh. Kailangan lang marunong ka makipag-usap sa ano, Chikwa. Laki nito ah, two hundred per hour dollars. Plus meal incentive. Laki niyan. Siguro may budget sa meal niyan. Kung fifty dollars din, oh, malaki yun per meal. Laki yun ah. Sakto na yun. Depende na sa'yo kung gusto mo pa maglabas na ano. Malaki din yan. two hundred dollars, magkano na yan? Peso. three hundred, three hundred plus. three hundred seventy, three hundred sixty, mga ganun siguro. Oh, mga ganun nga. Tama ba? Basta siguro ganun. Tapat lang. Kasi yung company namin, ayun lang yung dulo ng gate, sa tapat ng dulo, sa labasan namin. Nabasa na, nabasa ko kasi ano siya mga kababayan eh, mayroon siyang translate na English. Kasi marami namang dito Pinoy or marami din mga Vietnamese, halo. Sa amin naman, Ah, mas marami Vietnamese. Kasi limang Pinoy na lang kami ngayon eh. Dati raw yan, katorse. Pero hindi nag-boom yung ah, negosyo nila sa maleta. Nag-stop yung maleta doon eh. Kasi nag-stop yung order. Hindi nag-boom. So, ano na lang, pinalipat yung ibang Pinoy. Binayaran na lang sila. Pero ngayon, lima na lang natira. So yun lang, lima. Pag may nag... hindi na rin yun ang contract, yun yung papalitan. Tulad nung sa amin, dalawa kami. <coughs> May pinalitan kami, dalawang Pinoy din. Hindi sila na rin yun ang kontrata. So yun yung pinalitan namin. Kasi yung isa, yung si Kuya Steve, yung pinakamatagal, eleven years na kasi yun dito. So yun, trusted yun na ano, ah, nire-renew yung contract niya. Kasi siyempre, masipag. Di ba? Mapagkatiwalaan. Ito. Ito naman tayo. Ito. Ano to? Basahin na natin. <coughs> The Wonderful Synergy Place. Opening hours. Ah, pwede siguro pumasok rito. Tour. Ah, meron nga oh, tour time. Pwede pala dito eh. Alas diyes. May alas diyes. Close on Thursday. Open from eight A M to twelve A M. Huh? Oo. Ano pa? Yung madaling araw sila oh. Pwede pala. Yun, may mga isda dun oh. May mga koi. Koi fish. Kala ko ano, hiring. Ano pala to? Parang dorm. Ano? Dorm ata. Yan. Dandahan lang tayo lakad. Pero gutom na ako eh. Konti lang. Hanap tayo makakain doon. Hindi, bili lang ako ng ano, sa Pinoy store. Egg. Dito na lang sa Pinoy store kasi medyo malapit-lapit. Doon pa kasi sa paliko yung palengke, medyo <coughs> dalawang ano pa, ah, isang mahaba pang lakad. Ito na lang, gutom eh. Wala na, ubusan ako ng itlog.
Alam mo naman tayo mga kabayan, pinakapaborito nating ulam or pagkain is itlog. Pero masarap yung ano, itlog na tawag doon, organic or what, basta hindi na natin i-claim organic, brown eggs na lang. Parehas lang yung kilo eh, tinitimbang nila dito. Nung nakaraan, nung binili ko, ang nabayad ko doon sa itlog na yon, eighty dollars. eighty. Ano sila yun eh? Ilan ba yun? sixteen ata yun, fourteen. Lumalabas yung isa na ano, ah, uh, mahigit limang piso. Siguro mga halos ten pesos. Mga nine or ten sa peso. Pwede na rin. Yun yung medyo mura-mura eh. Pero ako kasi, yun yung kinakain ko talaga. Since ano, ah, ano, bodybuilding tayo. Kaya, dito lang ako sa right side naglakad. Sa kabilang ano kasi, hindi ganun kainit ba. Kung tayo nakaligo. Ah, ligo-ligo, walang pasok eh. <laughs> Mabitnam tayo nito. Di naliligo ng umaga. Huh? <coughs> Madami dito, mga company. Madami rito, halos ano, halos mga factory yung ano, <coughs> paligid. Kanina tapat lang yun namin eh. Kaso bago pa tayo nag ano, malaki rin yun ah. Pero ayos naman sa amin. Kasi may O T. <laughs> Yun yung maganda eh, yung may O T kasi iba-ibawi man lang tayo. Kasi para hindi sayang yung araw ba. Parehas lang naman yung araw kasi hindi mo na maibabalik. Saan na ba yung Pinoy? Wala pa pala. Kala ko lumagpas na. Wala pa. Dire-diretso lang tayo. Uy, big bike ah. Sana all. Uy, ganda na po tayo. Ganda ng pagka-proning. Proning. Ito nga oh. Pantay na pantay. Galing ng pagkatabas ah. Santa na tatawag dyan. Galing ng pagka-proning.
Tapos yung mga walis nila rito, mga kababayan, ganito lang oh. Yan. Sa ano yan, yung meron yan sa Taguig eh. Yung kawayan na maliliit. O yung ginagawang ano, yung parang disenyo sa bahay. Yan yun eh. Pinagtapi, tagpi-tagpi lang nila. Air Defense Shelter. Ah, shelter to. Sabihin, parang dorm. Tama ba? Bahala na. Basta ano siya. Di man tayo kasabot sa uban man. Mahirapan tayo sa tumang kalisod ba? Huh? Gulat din sila. Wala na ako doon. Makagising na yung mga yun. Pero yung dalawa namin kasama, panggabi. So yun, tulog sila. Bawal maingay doon kasi uh, siyempre, respeto natin yung pahinga nila. Tanong kung bukas ngayon. Sarado pa ata. Yari tayo dito, sarado siguro. Yun lang, sarado. Naglakad-lakad tayo, sarado pa. <coughs> Ngi, sarado ata. Tayo dyan. Dito na yan eh. Kaso mukhang sarado. Tingnan natin, baka bukas. Bukas na lang kitang <coughs> mamahalin. Sabay sa pag-ingay. Ay, sarado. Sarado siguro sila pag Sabado. O tanghali na nagbubukas to. Nakaraan kasi hapon kami noon. Alas singko. Kahap, ano na to? <coughs> Tingnan nga natin baka meron silang ano doon. Kinabit. Ayan yun mga kababayan. Oh. Ayan. Tingnan natin, may mapa ng Pilipinas dyan eh. Kaso sarado. Tingnan natin kung anong oras magbubukas. Pero yung ano dito, palaruan, twenty-four oras. Wala kasing bantay. Yan oh. Bawal ka naman magnakaw. Walang pangalan ng ano. Yan. Pilipinas Store. Ayan oh, flag ng Philippines oh. Philippine flag. Nakaka-proud. Nakaka-proud. May ano, pero hindi bukas. Dito, ano ba to dito sa kabila? Wala. Mga iced tea.
Mga bilihan ng iced tea. Doon sa lagpas tayo. Baka may bilihan doon. Ito tayo mabilhan ng itlog ah. Kain natin ngayon. Ah, family business lang itong mga dito. Marami dito eh, business na sa bahay lang. Ah, wala. Balik, balik. <laughs> Ano yung pagkain natin ngayon? May ulam naman doon. Na ah, sardinas. Parang may manok pa kami doon. Egg kasi, mabilis lang lutuin. Gutom na ba? Pero meron naman doon. Ay. Sarap kasi mag-itlog pag umaga eh. Ah, ito nga. Tingnan mo, di natin na, di ko na ano. Mamaya pa pala open, oh, twelve. Ayan, twelve pala. At least alam ko na ngayon, close. Ah, twenty-one, plus nine, media ng gabi. Okay. twelve. nine point five hours lang na open, oh. Mali pala yung punta. Open nga pala siya. Wala na makalagay kung daily. Pero daily siguro yan. Sabado. Meron siguro yan. Wala silang off. Nga lang, mali yung punta. Tap Ho, Vietnam. Ah. Toko, Indonesia. Kasi rito, meron din mga Indonesian dito, mga kababayan eh. Kasi kami, tawid tayo. Ayun. Andyan yung park eh. Baka mamaya gala tayo dyan. Malengke kami. Ah, dito. Mamaya hapon pala. Bagay, masarap mamalengke pag hapon kasi walang ano, walang init. Hindi mainit katulad nakaraan. Gabi na. Pwede pala pag gabi tayo pumunta na dyan. Yun. At least alam ko na yung ano, yung oras nila. At least nakapaglakad-lakad din tayo. Mainit nga lang, pero hindi naman ganun. Tama lang. Balik, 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 balik.